Ay, naku naman! Miss na miss ko na talaga ang lola ko. Ay, sana makabalik ako sa nakaraan para nasa Italy ako ngayon. Ah.
Pupunta sa Italy? Huh? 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 Babalik si Lola sa Italy! Babalik siya sa Italy! Italy!
Aalis ba siya?
Oo, bukas mismo kasi miss na niya ang pizza ng Italy.
Ha? Libangin natin siya para hindi umalis.
Oo nga no, pero anong gagawin natin?
Pizza.
Ayan, mag-bake tayo ng favorite niyang pizza.
Ah.
Sige, mag-bake na tayo ng pizza. Tingnan natin ang cookbook ni Lola. Marunong ka magbasa?
Hindi, ikaw.
Hindi rin. Tingnan natin yung mga drawing. Ayan, oh. Ano kaya ang una? Gatas o harina?
Dapat sabay silang ilagay.
Magbilang tayo ng tatlo. Isa, dalawa, tatlo.
Hindi yan mukhang pizza.
Aha! Alam ko na ang kulang. Kamatis! Parang pizza na ba ni Lola? Ayusin ko nga. Dagdagan pa natin ng kamatis.
Ako na nga, hindi mo kaya. Amin na yung kamatis.
<laughs>
Mga apo, anong ginagawa niyo? Oh!
Aalis na talaga si Lola pag ganyan.
Ano bang pinagsasasabi mo dyan?
Nalaman kong pupunta po kayo sa Italy.
Italy? Oh, na-miss ko lang yung kabataan ko. Ang tagal-tagal na kasi noon, mga apo, hindi ako aalis. O sige, ayusin na natin yung pizza. Pero kantahin muna natin ang pizza song.
Wow! Ang sarap ng pizza!
Ah.
Kainin na natin!
Sandali lang.
Para meron kaming alaala gaya po ng ginawa ng lola niyo, di ba?
Tama ka, Sara. Say pizza!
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 Ano ba yung binabasa mo?
Libro ng trabaho ng mga tao.
Sige, laro tayo para malaman natin kung anong pinaka-okay! Yay!
Yay! Anong trabaho ang pinili mo? Multo?
Hindi! Si Doctor Sara ako!
Ouch! Ang paa ko! Doktor!
Mukhang seryoso yan.
Ah!
Umupo ka nga, please. Ah, nurse? Yung martilyo?
Hmm?
Huh? Nina, di ba yung kabilang paa mo?
Tama! Nakalimutan ko. <laughs> Okay na. Salamat po, doktor.
Pumili tayo ulit ng ibang trabaho.
Huh?
Wiw, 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 wiw!
Wiu, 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 wiu.
Bomberong Sara at Nina, isa-save ka namin, baby girl!
Huh?
Shwa!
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 Huh? Mm.
<laughs> Yay!
Oh!
Teddy Bear, mga veterinaryo kami at aalagaan ka namin.
Kamusta ka na?
Ay, parang may sipon ka. I-admit natin siya. Ang taas ng lagnat niya.
Ilang kutsarang gamot ang ipapainom natin sa kanya?
Hmm, dalawa.
Mawala na sana, Teddy Bear.
Ay, tingnan mo siya, Sara, oh. Magaling na siya.
Yay!
Yay!
Teka lang, veterinaryo na kaya sila nung pinanganak sila?
Hindi, tingin ko pinag-aaralan nila yan.
Sino kaya nagturo sa kanila? Ito na!
Mga apo, anong ginagawa niyo rito? Naglalaro kami ng teacher-teacheran. Sila ang nagtuturo sa lahat, mga veterinaryo, doktor at bumbero.
Ang teacher ang pinaka-importante sa lahat!
Excuse me, teacher. Marami po akong tanong. <laughs>
<laughs> Huh? Ah!
Oh,
Natanggal ang ngipin ko!
huwag kang mag-alala, Sara. Natanggal din ang mga ngipin ko. Ang good news, bibisitahin ka ng Tooth Fairy mamaya.
Tooth Fairy, Lola?
Oo, tama ka. Pag nalalaglag ang ngipin ng isang bata, habang natutulog siya, binibisita siya ng Tooth Fairy at ipagpapalit niya yung tooth ng pera. <laughs> Wow! Palagay mo, bibisitahin ka ng fairy, Sara?
Siyempre! Pipilitin kong di makatulog para makita ko siya!
Huh? Sara, hindi darating ang fairy kapag hindi ka patulog.
Oh.
Tulog na kayo, mga apo. Mwah!
Paano ko siya makikita kung tulog ako? Di ako matutulog!
Darating kaya siya pag madilim na?
Walang tulugan!
Uy, Sara! Ingat ka!
Tooth Fairy, Tooth Fairy, nasan ka? Di naman totoo ang Tooth Fairy. Huh. Dumating kaya siya? <laughs> Ay, nananaginip lang ako.
Good morning, mga apo ko.
Mm. Huh? Huh? Yes! Dumating ang Tooth Fairy! Nakita ko siya, Lola!
Kita mo na, Sara? Maraming pwedeng mangyari kapag hindi natin inaasahan.
Ay, sana malaglag ulit ang ngipin ko!
Ah. <laughs>
Duda, pahiram naman ng timba, please! Amin na! Amin na! Ah! <laughs>
Ay, mga apo! Nako, magsiligo na nga kayo.
Naligo na kami sa buhangin!
Maligamgam na yung tubig doon.
Ay, naku, hindi ko pa nalalaro yung timba.
Sino ang mauuna, ha? Si Sara. Mm-hmm.
Huh? Huh? Paano kung iwasan ko kayang maligo?
<laughs> Sara, bumalik ka dito!
Ayoko pong maligo!
Oh, ano ba, Sara? Magiging madumi pati ang buong bahay.
Ha?
Hmm. Sara? Sara! Pambihira, nasaan na ba ang batang yon? Oh! Huli ka! Nandyan ka pala. Tumayo ka nga dyan, Sara. Hmm. Oh! Oh! Hmm.
Ay, salamat!
Pwede ko na laruin tong timba. Shoo! Lamok! Hay, buti na lang. Up, alis nga dyan! Lagot ka sa akin! Walang lamok, walang ligo! Perfect! Huh? Ang saya-saya naman nila. Tapos ako nag-iisa dito. Bakit mabaho? Mm. Hindi magandang ideya ang tumakas sa pagligo.
So, mga apo, sino ang mauuna?
Ako po muna, Lola!
Hmm. Oh?
<laughs> Ang saya talagang maligo!
<laughs>
<laughs> Lola, Lola! Hello, Lola! Anong ginagawa niyo po?
Magandang umaga, Sara. Napaka-espesyal ng cake na ito. Isang tradisyon sa pamilya natin.
Ano po ang tradisyon, Lola? Gusto ko rin gumawa niyan.
Alam niyo, matagal ko nang ginagawa ang recipe na ito. Gusto ko rin po. Pwede ako maghalo ng dough? Okay, magagandang apo. Tapusin natin yung cake dough. Yung flour muna. Pagkatapos, dagdag ng konti.
Oh?
Tapos...
Lola, ako na lang po!
Ay, naku po, apo.
Ha? Sorry po.
Okay lang, Sara.
Lola, Lola, carry, carry.
Oh, kakargahin kita saglit, Duda.
Anong sunod, Lola? Pwede na ba yung mga itlog at saka yung gatas?
Sandali lang, mga apo. Iba ang itsura ninyo, ah. Nasaan ba yung salamin ko?
Wala po dito, Lola.
Huwag ka mag-alala, apo. Hahanapin ko mamaya. Mga isang daan pitumput siyam na beses ko nang ginawa ang recipe na ito.
Tutulungan po namin kayo, Lola. Ano pong idadagdag natin?
Mga itlog, medyo mahirap yung parte na ito. Ako na lang ang gagawa.
Wag, Lola! Sa bandang kaliwa po!
Ano, tama ba yun?
Tumama po! Nasa ulo ko! Sige, gawin na po natin. Mas nakakakita na ako.
Kailangan natin ng tatlong tasang fresh at sweet milk.
Okay, madali lang po.
Kukuha lang ako ng asukal, ha? Dagdagan ko pa ng gatas.
Ako naman. Ako ang magbubuhos ng huling tasa ng gatas.
Pero dapat ako yan.
Oh.
Mga apo, huwag kayong mag-away. Ang mabuti pa ako na lang ang magbe-bake ng cake. Nandito po kami, Lola.
Kawawa naman si Lola. Di niya talaga makita. Huwag na tayong mag-away. Tulungan na lang natin. <laughs> Lola, promise po, makikinig na kami sa inyo.
At pangako ko naman na tuturuan ko kayo gaya ng ginawa ng lola ko sa akin. Naaalala kong nagbe-bake ng cake ang lola ko noon.
Lola, yung salamin niyo po!
Ang salamin ko! Ayan! Ang gaganda talaga ng mga apo ko. Mana sa akin!
Congratulations! Marunong na kayo! Sa isang daan pitumput siyam na cakes na ginawa ko, ito ang pinakamasarap sa lahat.
Dahil ginamit natin ang mga mata natin at ang galing ni Lola, best cake tong na-bake natin! Lola, okay lang ba kung matulog tayo sa tent?
Ah, ah. Please, Lola. Ang saya kasi maglaro ng camping-camping.
Please?
Please! Hmm. Oh, sige. Pero mag-iingat kayo, mga apo. Yay! Enjoy lang kayo, mababait kong apo.
<laughs> Yay!
<laughs> Yay!
<laughs> Yay! <laughs> Ay, madilim na oh. Pasok na tayo sa loob ng tent.
Natatakot ka ba, Sara?
Ako? Hindi ah.
Hmm? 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 Ano kaya yun? Sara, tingnan mo nga.
Ayoko. Ikaw na lang.
Ayoko. Duda?
Sabay-sabay nating tingnan. Ay, wala naman pala.
Ah!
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 Ay! Sanga lang ng puno.
Balik tayo.
Ah! Ah! Naku, baka monster yan.
Ah!
Umuwi na tayo.
Eh, paano na yung camping-camping natin? Dapat matapang tayo.
Ah? Ah?
Matapang ako! Matapang ako! Wala akong kinatatakutan!
Ah!
Ah!
Huh?
Uy, oh!
Squirrel lang pala, Sara.
Ha! Hmm? Yippee! Ang saya talagang mag-camping-camping!
Oo nga, at naging matapang din tayong tatlo.
Yay!